Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Pinuri ng Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C ang desisyon ni Supreme Court Associate Justice Ricardo Rosario na sibakin bilang empleyado ng kanyang opisina si Wilfredo Gonzales. Si Gonzales ang retiradong pulis na nakuna ng viral video habang nananakit at nagkakasa ng baril sa isang siklistang nakaalitan sa kalsada kamakailan. Ayon kay V A C C President Arsenio Boy Evangelista, walang nakitang rason si Justice Rosario sa inasa ni Gonzales laban sa walang kalaban-laban na siklista. Kaya naman ipinataw nito ang sa tingin niya'y mataas na panuntunan sa katarungan na nararapat para sa mga Pilipino. Dagdag pa ni Evangelista, sa panahong tila nawawalan na ng pag-asa ang mga tao dahil sa umano'y mabagal at kung minsan ay hindi patas na justice system, nagsisilbing game changer si Justice Rosario para makamit ang mabilis at maprinsipyong hustisya. Samantala, aabot sa labintatlong milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isinagawang operasyon sa Surigao City. Ayon sa Philippine Coast Guard K nine Force, nahuli nila sa akto ang tatlong sospek habang nagbebenta ng droga. Kasama sa operasyon ang iba't ibang unit, kabilang ang City Police at Philippine Drug Enforcement Agency. Nasa pangangalaga na ng Surigao P N P ang mga sospek at ang nasabat na shabu. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.